So what's up mga idol? Ah, good morning, good day, good afternoon sa ating lahat. Ah. So ayan na naman yung inyong nakikita. So food is life tayo dito, ika nga. So ito ay napakasarap na kanilang food at meron tayong calamares dito. So ma-order natin yan dito lamang sa uh, Chicks Boy Grilled and Barbecue. So from Mandaue to Busay, aming dinayo ito mga idol dahil sa bukod sa napakasarap na pagkain at nakakamanghang view na ating matutunghayan dito. So keep on watching.
So ayan mga idol, dito na tayo ay naghahanap na kami ng pwesto or table na aming mauupuan. And naghahanap kami dito sa medyo malapit dito sa railings. Ayan, kasi nga para nga makita talaga yung background ng uh, napakagandang view dito sa aming kinaroroonan mga idol. And talaga namang napakaganda. Ayan, kung napapansin nyo. So kaya nandito kami ngayon and first time namin makarating dito. So keep So ayan mga idol, kung nakikita nyo at pwede rin pala dito mag-celebrate ng birthday or kahit anong occasion, no? So pwedeng i-celebrate dito sa Chicks Boy.
Na sila happy birthday, dire na pod may mag happy birthday. Ay, happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday. Happy birthday to you. Chicks Boy, chicken and baboy barbecue. So nami karon sa Busay guys.
So ayan nga mga idol, at inikot ko muna uh, dito sa main entrance yung aking camera. So para maibahagi ko sa inyo yung aming pinuntahan uh, na napakaganda na lugar. So ito yung kanilang iniihawan, iniihawan yung bus ba ito or jeepney. So basta kung napapansin nyo, nasa loob sila ng jeep or bus nag-iihaw mga idol. So meron din dito silang mga fresh na ayan pusit. Ayan, so kung mag-order ka ng pusit, so ayan, fresh na fresh at pwede nilang iluto mga idol, no. So dito yung kanilang area ay napakaganda talaga. And first time namin makarating dito ng aking asawa, at ah, yung nagdala sa amin dito ay yung aking bayaw naman. So napakaganda dahil ah, malawakang makikita mo ang buong Cebu. Ayan, so keep on watching and sana kayo ay natutuwa sa aking binahagi na video.
So dito mga idol and mga kasari ay pwede buong family ay pupunta dito at dito nakakain. So ayan yung aking bayaw at saka yung kanyang asawa. At talaga namang uh, amaze, nakaka-amaze yung lugar dito mga idol. So napakasarap ng hangin, sarap lang hap-langhapin and uh, talagang tanaw na tanaw at makikita mo talaga ang ganda ng Cebu kapag gabi. <laughs> So ayun mga idol, no? So kung may problema ka, pwede kang pumunta dito at tumalon pababa. <laughs> Di, joke lang. So sa mga hindi pa nakapunta dito, at pwede na kayong pumunta dito. Ah, dito lang yan sa Busay. Ayan. So bago ka makarating dito ay madadaanan mo muna yung Temple of Leah. Ayan. So napakaganda. So di na kami dumaan sa Temple of Leah ah, dahil nga nakarating na kami dati doon. So dito na kami dumiretso dahil hindi pa kami nakarating dito. So talaga namang binahe namin mula uh, Mandaue, Mandaue City, Cebu at papunta naman dito sa Busay, Cebu. Ayan, so malayo and talagang napaka nasa tuktok yung pwesto na ito na aming kinaroroonan ngayon. At talaga namang naka, naka motorbike lang kami. And kailangan talaga mga idol ay dandahan lang sa pagpapatakbo kasi nga ah, napakatuktok ang lugar na ito. So kaya ingat-ingat sa pagmamaniho. So ayan mga idol, ah, the wait is over. Ayan, so kumakain na kami and talagang ninanamnam yung sarap ng saang ah, seashell, seashell, seashell. <laughs> So pasensyahan nyo na ako mga idol, hindi ako marunong talaga mag magbigkas. Ayan, so yan, ngaon ta sa tanang mga Bisaya diha. So nindot kayo ilahang pagkaon diri guys, napakasarap talaga. And meron pa silang mga shake dito, and yung aking shake ay pineapple, yung sa aking asawa ay mango. Tapos sa aking bayaw naman, sa kanyang asawa ay ah, watermelon shake. Yan, so napakasarap. At yung rice nila mga idol ay napakasarap talaga. Yan. So keep on watching and samahan nyo kami sa aming uh, dinner tonight. <laughs> So ayun guys, at kami ay pauwi na. So tapos na kami kumain. So ito na yung view na last na inyong makikita dahil kami ay pauwi na. So ayan, uh, Chicks Boy, Baboy, Grilled and Barbecue. So dito lang yan sa Busay mga idol, and napakaganda ng view dito talaga. Ayan, so maraming salamat sa inyong pagsama sa amin sa araw na ito or sa gabi na ito, kung anumang oras nyo ito mapapanood. And kami nga ay papunta na kami sa parking area. Uh, kukunin na namin yung aming four wheels. Ayan, so may four wheels kami mga idol. Siyempre four wheels dahil uh, sa isa sa bayaw ko ay motor at sa akin ay motor din. <laughs> So four wheels. <laughs> So maraming salamat sa inyong lahat, and uh, sana huwag niyo kalimutan i-like and subscribe yung aking channel, uh, channel, channel, <laughs> channel mga idol, Jennybet Mix T V, ang tindirong vlogger-vloggeran ng Mandaue.